Yadi, naparigo it kalsada, nakaagi hin luho nga may tubig, oo.
Rasa.
O, ara la didi parigo it kalsada niya.
Rasa ta tubig.
Kay wara didi pagkukuan, anam, taga kuan ng tubig.
Eh, yada. Inuupayan siya, da, yadi nga akon asawa, mga intiyari, akon may asawa ngay-an. Nga naparigo, duruto, tara. Yadi na hiya, inuupayan. Tinataghuman hiya dida, inuupayan la.
Ano, it na? Ida na, ida na, ito.
Pagsampo, pagsampo, pagsampo.
Di na, tempo, day.
Ida na, oh. Maupay ka libre na, di na, di na barayda, di na ralugon.
Parigo na, parigo, parigo na,
nanay. Nanay, didi. Nanay, didi, parigo.
Yadi na, oh. Damo na ita.
Damo na ita.
Kapila, mamarigo, ira.
Ay, ang padala kay alas ihatag.
Yada na, o, kaupay la dida, ah. Ito na, mapaso pa damit panahon.